Hello guys, good morning. Nandito ako ngayon sa grocery. Katulad nga ng sinabi ko, yung nakita ko na gusto kong tulungan kahit papaano, mabigyan ko lang ng konting pagkain, okay na yun. So, babalikan ko si nanay ngayon dahil may pagkakataon na. So, yun na nga guys, nakapag-grocery ako. Ito. At bale po, hanapin ko ngayon si nanay sa Osmeña Highway kung nandun siya ngayon para maibigay ko tong konting biyaya na pinagkaloob ng Panginoon para sa kanya, guys. Grabe guys, umuulan. At yun, nakita ko nga si nanay guys na nandito siya. Kahit umuulan, nagtitinda siya ng saging. Oh, ayan. At nakita ko na si nanay. Nasa pangalawang kanto ako. Umikot lang ako. Sabihin natin si nanay. Ay!
Oo.
Umuulan na!
Oo nga eh.
Ba't nandyan po kayo? Ano po tinitinda nyo?
Yan sa akin.
Magkano po saging?
Eh,
20? Bigyan po kayo ng isa. O, Nay! Sa'yo to, ibibigay ko to sa'yo, ha? Ha? Tapos pahinga ng saging. Ano pangalan nyo?
Rita po.
Rita, Nanay Rita. Ito po si Nanay Rita na kahit papaano nabigyan natin ng konting tulong at saka konting pera. Shout out sa mga gustong tumulong kay Nanay Rita.
Rita.
Matagal ko na po kayong napapansin dito eh.
Tagal na ako dito, dito na ako tumanda.
Oh, taga dyan din po ako sa San Andres Bukid.
Dito ako talaga.
Dito ka na po tumatanda.
Oo.
Bali na saan po talaga yung bahay nyo, Nay?
May bahay ako sa loob, kaya lang anak ko nakatira.
Dito po.
Oo.
Pero pinatitira ka niya doon.
Wala, puno ng gamit eh. <laughs>
Eh, inahayaan po ng anak niyo na dito kayo.
Hindi, doon ako natutulog sa highway.
May highway din po. Dito po sa kabilang highway.
Oo. Yung may side ka.
Oo, baka mabasa po kayo dito, Nay.
Hindi ako
Oh, may mga alaga pa kayo ng aso. Eh, pagpasensyahan nyo na po yung naibigay ko konti, ha?
Oo. Thank you ah.
Asan po yung payong nyo?
Wala na akong payong, ninakaw.
Ano po?
Ninakaw yung payong ko eh.
Ninakaw po yung payong nyo?
Oo.
At yun na nga guys, kakauwi ko lang galing dun kay Nanay Rita. So medyo nabawasan yung isipin ko tsaka yung nararamdaman ko sa puso ko. Kasi pinangako ko sa kanya na babalikan ko siya. At pinangako ko sa social media yan na kahit papaano sa maliit na maitutulong natin sa kapwa natin or sa mga nanay na katulad nila or mga tatay, ibigay natin. Hindi mahalaga yung malaking bagay na ibibigay natin o maliit na bagay. Ang importante dyan guys, yung mga galing sa puso mo, na kusa mong binibigay sa kapwa-tao. At yun naman ang hangarin namin at hangarin ko at hangarin ng aming kapatiran. So, salamat sa mga nag-share ng mga video ko or nagpa-follow sa akin, at sana suportahan nyo ko sa munting plano ko na nag-uumpisa bilang isang vlog, hindi lang sa vlog kundi sa pagtulong sa kapwa-tao. At yun, maraming salamat guys. Thank you.